Ako po ang inyong kapuso, Jessica Soho. Ngayong gabi, ang peligrong kakabit ng sports.
Hi, I'm Michael Buncio, the two thousand eight Superbike Champion. So proud.
Meron akong kwento, pero hindi kwentong kutsero, kundi kwentong kutsera.
Ayan po, ma'am. Sasabi na po tayo sa
Nakaka-nervous pala pag mag mag-turn. Hindi ibon, pero lumilipad na isda. Flying fish. Mga bagong sibol na Pinoy talent sa fashion. Rumarampa. F D A o Food and Drugs Administration nagbabala, iniiniksyong pampaputi na glutathione may negatibong epekto.
Masakit na eh. Pang ilang inject mo na ngayon? Pangatlo na.
Successful rescue operation.
Ay sinasamahan natin sila habang sila ay papunta sa Fort Bonifacio.
Just one of the many hotels here in Tuguegarao, nabugbog na ang boksingerong si Andagan.
Silver Screen Award for Jessica Soho.
Thank you, God, for this honor.
Napakalayo ng nilakbay ni Barack Obama. Karangalan, kalusugan. Tunay ngang napakaraming benepisyo sa sports. Pero kakabit din ito ang peligro. Kapag umarangkada sa speedway, minamani lang niya ang pagwiwili o yung pagpapaandar ng motor gamit lang ang Na gulong. Ang pagbo-burnout o yung pagpapausok ng gulong. At banking o yung halos humiga na siya patagilid.
Hi, I'm Michael Buncio, the two thousand eight Superbike champion.
Si Michael Greg Guccio, motorcycle racing star. Apat na beses nang naghari sa Superbiking National Championship. At ito lamang Pebrero, itinanghal na Driver of the Year ng Golden Wheel Awards. Tila wala na ngang makapipigil pa sa pagharurot ng karera ni Michael. Malibang na lang ang kamatayan. Nito lamang nakaraang linggo, sa qualifying rounds ng sasalihan sana niyang kompetisyon, na out of balance si Maiko nung napadaan siya sa mabuhanging parte ng racetrack. Sumemplang ang kanyang motor. Sa kasamaang palad, umabot siya sa barrier ng racetrack na may nakausling bakal na tumusok at dumurog sa kanyang atay at bato.
Grandstand over there, so I was calling for the ambulance.
Kitang-kita raw ng Amerikanong biker na si Richard ang mga pangyayari.
He passed me on turn four. I was behind. He was coming up to another bike. I was coming out of turn five and I was looking through and I could see the dust here. There was no tires here. It was just the end wall like, like this is now. These bars have been bent since. But these bars were pointing straight out. Maybe this much in, in his side. And he was hanging with his arms underneath. His head was here, his feet were here.
Dahil sa aksidente, binawian ng buhay ang isa sa mga binansagang racing great sa edad na twenty-two anyos lang. Ang motor na ginamit ni Maiko nung siya'y naaksidente, nasa garaheng ito sa Mandaluyong. Kitang-kita ang tinamo nitong matinding gasgas. Sa susunod na buwan, ito rin sana ang gagamitin niyang motor sa sasalihan niyang Road Racing Championship sa Indonesia.
Labis ang panghihinayang ng kanyang ama na tumayo rin niyang trainer sa maagang pagdating sa finish line ng kanyang anak.
Oo, oh, agresibo. Agresibong bata si Michael. Talagang gusto niya laging fast pace. Motorsports is a dangerous sport. But as long you're wearing a proper safety gear by all times, I'm confident.
Magpahanggang ngayon, hindi pa rin matanggap ng pamilya ni Maiko ang nangyari.
So proud. So proud. So very proud na inabot niya to. Despite ito nangyari, siguro may, may reason lang si Lord kaya nangyari ito. Siguro may message. Kasi kung ordinaryong tao lang ang gagawin mo example sa nangyari, you think ma-highlight ko yung situation?
Ayaw man nilang manisi ang nakikitang dahilan ng pamilya ni Maiko sa aksidente, ang kapabayaan ng mga namamahala sa racetrack.
Merong mga refurbishments na ginagawa ngayon sa Clark International Speedway to conform with international standards. Ngayon, yung mga ganong mga debris na sinasabi nila, usually, nililinis na yun ng mga marshals and anything na makikita, nasa labas lang, it's, it's outside of the racetrack.
Before we give the safety stamp of approval sanctioned by NAMSA, we have to properly inspect the facility. After the safety inspection is done, then we can provide the stamp of the safety seal of approval of NAMSA. The event in Clark was not sanctioned by NAMSA.
Sa mundo ng palakasan, kahit ano pang pag-iingat, parang traidor pa rin dumarating ang mga aksidente. Kahit pa sa cheerleading, may tinuturing na rin ngayong sports. Sa videong ito ng intermission number sa opening ceremony ng isang malaking sporting event noong two thousand six, ipwinesto ang babaeng ito, ang flyer, sa pinakamataas na level ng kanilang squad, sa taas na sixteen feet. Inihagis siya sa ere. Pero hindi siya sa tamang direksyon na ibato. Kaya hindi rin siya nasalo.
Ang babaeng lumagpak sa video yon, si M J.
Siyempre, very disappointing po para sa akin kasi nakakahiya. Eh, para sa akin kasi nasa part ko nakakahiya na nung practice nagagawa ko naman siya, maganda execution, mataas yung bato, tapos nung main performance na biglang nagkaganon.
labing siyete anyos lang daw si M J nung sumali sa cheering squad ng kanilang universidad. Naging scholar siya dahil dito.
Cardinal Spelling!
Bagamat nagkasugat sa ulo si M J ng halos isang pulgada, sa kabutihang palad, wala naman daw itong tinamong seryosong pinsala. Kinailangan daw magpahinga ni M J ng isang semestre. Pero nung tuluyan ng gumaling ang kanyang sugat sa ulo, bumalik pa rin siya sa pag-cheerleading. Sa mga aksidenteng kinasangkutan ng mga atleta, karamihan daw sa mga ito, hindi nila nakontrol ang sitwasyon.
Isang Florence Livingstone in second.
Nito lang nakaraang Martes, sa isang racetrack sa Cavite, sa kalagitnaan ng karera, isang hinete ang nalaglag sa kanyang kabayo.
Livingstone surprise Cobos Pogi, but Toda Mar by about two and finally
Kitang-kita sa video na kapwa nangisay sa sakit ang mag-amo.
Number one Precious
Nagpapagaling na raw ngayon ang hinete, habang ang kabayo hindi na maaring kumarera pa. Ganito rin halos ang nangyari noong two thousand six kay Bong, kilala bilang El Maestro, at ang kanyang kabayo na si Split Decision. Bigla na lang daw nanghina ang dalawang paa ni Split Decision, dahilan para tumilapon si Bong. Pero malubhang naapektuhan ang kanyang gulugod. Kaya si Bong bilanggo na ng silyang digulong.
Mabuti, conscious ako, bali yung ilong ko, naidudura ko yung lumalabas na dugo sa uh, ilong ko. Uh, yun ang siguro nakasurvive sa akin.
Dahil hindi na niya kayang mangabayo, pinasasaya na lamang niya ang kanyang sarili sa panunood ng mga karera.
Ano mananalo na yan?
Pero umaasa pa rin si Bong na ang kanyang anak na si Jesse ang magpapatuloy ng kanyang nabaldadong mga pangarap.
Pinakikilala ko sa inyo yung pinakamagaling kong anak ko, si Jesse Cruz. Uh, siya ngayon ang number one jockey natin dito. Uh, siyang uh, kumuha ng korona ko. Mamaya may sakay siya, yung mga sakay niya ngayon, panoorin natin.
Sa'yo na ba yung anak niyo? Ah, oo, number six. Si Yellow Gusta, sana manalo.
Is entering number six, and that's Yellow Gusta past the last six hundred, and a working to the final four fifty, seventy-five meters. Fierce and fiery wins race from start.
Subalit nung gabing yon, hindi nanalo si Jessie.
Pasok ko lang disgrasya. Di bali matalo-matalo kasi maraming karera pa naman eh.
Ang disgrasya, walang pinipiling panahon o biktima. Lagi itong handang umatake. At ang pinakamabisang panlaban dito, lagi pa rin maging handa. Dahil hindi lang mga karera ang nakasalalay rito, pati na ang ating mga pangarap.